Inihagis akong nabubulok na peras. Hindi pa po alam kung paano kakainin. Isang masayang araw po. Ito ang ating mga palakihin. Mga huli po nating naiwalay. Yan po, may inihagis akong nabubulok na peras. Hindi pa po alam kung paano kakainin. Kagugulong po, galing dito sa may damuhan, nakarating na dun sa lupa, hindi pa po rin nila nakakagat. So yan po, ah, maginhawa na naman ang kanilang lagay dito. Again, ito po yung ating seventy-six na iwinalay. Malakas naman po ang konsumo nila. So, yun pong kabila ay amin nang inaayos para ho sa bandang bago pumasok ang December ay makapaglagay na rin tayo sa kabilang kulungan na yan. Sasabugan pa po namin minsan ng apog at uh, asin. Samantalang dito po, maginhawang maginhawa na sila. Yun nga po palang painuman, ganyan na rin ang ginawa namin. Uh, nung pinag-uusapan po namin ni Lito na lagyan ng bakal, naalangan po siya, baka daw may maipit at hindi nila makita kagad, madisgrasya pa yung ating alaga. Sa ganyan naman daw pong design ay dalawang beses lang kung magpalit. Sa umaga at sa hapon lang ang palit niya, kaya okay na daw po sa kanyang magpalit na lang kaysa po dun sa isugal natin na lalagyan ng bakal at baka may maipit. So sa ngayon po, ganyan na muna ang aming gagawing painuman. Pero yun pong ilalagay nating painuman ng biik dun po sa ating mga kulungan na may kasamang inahin, yun po talagang babaguhin namin. Kasi po pag ganyan, gagawin pong paliguan ng mga inahin yan, hindi po makainom ng maayos ang ating mga biik. So yun po ay liliitan namin, mas makitid siya. At, uh, pero malamang po ay lagyan namin ng bakal yon para hindi makapasok ang mga inahin. So yan po ang ating mga bagong walay. Masigasig po, pangangain ng damo. At uh, pinagkakaguluhan pa rin po nila doon yung peras. Hindi ko pa nakita kung nakagat na nila. So mag-iikot po muna ako. Balikan natin maya-maya. At kung nakuha na po nilang mabiyak yung peras.
Yan po, takip yung mismong peras kaya hindi ko po makita kung ayun, may nag, uh, uh, may inquisitive pa rin po, pero hindi pa rin niya nakakagat. So yung, iwan ko po muna itong ating mga huling winalay, silip tayo sa iba nating mga alaga. Ito po ang ating mga alaga naman sa second breeding pen. At dito po kami nag-stock ng ibang soya na ipakakain sa kanila para po malapit lang ang hakutan pag nagpapakain na. Hindi na po naghahakot pa galing sa harap na igagariton. Diyan na rin po nakuha ng ipakakain para sa ating mga pato. Ayan po, may kaunti pang payat sa ating mga inahin, pero karamihan po, kamukha niya, ay nakabawi na po. Ang ating mga biik naman po dito ay masisigla at solo na po nila ang gatas ng mga inahin na willing pa pong magpadede. Sa ngayon po, yan ang kanilang painuman at doon naman po nagpapakain. So nabigyan na po kaninang maaga ang mga ito. Mapaya pong mga alas diyes ay magbibigay uli. Isa't kalahating timba na po ang naibibigay ni Litong Sapal, may halo pong premium feeds yun. Dito po sa likod, may problema pa rin ako sa mga biik. Yung pong huling umanak, okay naman siya. Pero yun pong grupong yon, yan po, bali yan po yung sunod sa huling umanak. Anim po yung biik niyan, namatayan po tayo ng isa kahapon. Malakas na malakas pa po nung una, nagtatakbuhan daw nakita pa ni Lito, pero nung magpapakain nung umaga, wala pong simptomas na ipinakita, namatay po yung isa sa mga may guhit. So, palaisipan pa rin po itong ating original area ng second breeding pen. Kaya iniisip ko po na hindi na magpaanak dito po sa areang ito. Ang gagawin na lang po ay pag na kaanak ang mga baboy dito sa ating expansion area, dito po muna sila. At pag naiwalay yung biik ay ilalagay namin dito. Pero sa ngayon po, ang isa ko pang gagawin yan, dahil maglalagay rin lang tayo ng painuman sana ng biik dito, itutuloy ko rin po yon. Lahat po ng alaga dito, aalisin muna namin. Sasabugan po namin ng mas makapal na apog at asin. At hopefully po ay makatalab na yon para po sa susunod ay hindi na tayo mamatayan. Kasi po marami na ang, mara, ay, ito pong mga ito ay mga buntis na. Ayan po yung isa na heavy pre- pregnant na po. Tatlo na po ang umanak natin. Kung matatandaan nyo po, apat yung una nating mga dumalaga na kasama ni Bobby sa areang ito. Actually, dito po sa areang ito yon. Na nandito sila Bobby noon. Gawa ng ito po noon ay area naman nila Puti. Sampu po silang magkakapatid sa ama na ating mga A S F survivor na dito po mula pagkabiik hanggang magdumalaga ay dito sila nakatira. Hindi po ako sigurado kung meron pa rin natitirang A S F virus na siyang nagiging dahilan ng kamatayan ng ating mga biik. Pero siguro po ay karamihan ay nakakuha na rin ng antibodies or immunity dahil ang kanilang mga ina po, tulad po ni Puti, ay isa sa ating mga A S F survivor. So yan po si Puti, buntis na rin. Ayusin mo na ang pag-anak mo sa susunod, Te. Kaya ang balak ko po, alisin muna lahat ang ating mga alaga dito. Pag naalis na po namin ang ating mga biik naman dito sa ating expansion area ng second breeding pen. At habang wala po yung mga alaga natin dito sa original area, ito po yung ating original area, sabugan ng makapal na apog at asin. Dati po ay gumagamit kami ng mga pitong sakong apog. So siguro po mga twelve to fourteen ang ipasasabog ko para po makover ng husto ang ating lupa. At hopefully po ay yun na ang maging solusyon sa ating problema na namamatayan ng biik. Kasi po, yung nakaraan nga, over fifty percent po, mga sixty or seventy percent ang ating naging mortality sa area yon. Kasi po, yung thirty-four na iwinalay natin, alam ko po ay hindi lang sixty. Yung mga yon nung una naming bilangin. Mga eighty plus po yata ako kung hindi, kung tama po ang aking natatandaan. At medyo malilimutin na rin po ako. Sa dami po ng biik na yon, ay ang natira ay thirty-four lang. At yun nga po, itong ating mga huling iwi, ah, hindi naman po, ito yung kasunod nating huli na iwinalay na narito po sa dulo ng ating palakihan. So ito pong mga alagang ito ay mga anak ni Bobby lahat at galing po doon sa ating dulong kulungan. Sa original area po ng ating second breeding pen, galing ang mga ito. So ito po ang ating mga pangjambo ng December. So yan po ang ating update dito sa likod ng farm. Silip naman po tayo kina Kay at sa ating consolidated pen. Ito naman po ang stock natin ng sapal dito sa rabbitry para po sa ating consolidated pen. Ito po ang ating consolidated pen. Yan po, nakapagbigay na rin ng damo. Kaya masigasig po sa pagkain ng ating mga alaga. Maliban po kay Mario. Mario, sakit ulo mo, tutulog ka. Yan po si Kalinga. Pinakamanipis po ang kanyang buhok. Yan, halos nakaipon po sila dito sa may gilid. Kaya madaling kunan. Hindi na po ako papasok. Ito po, malalaki na. Kahit nakatayo si Mama Pig, na dede.
At yung pong dalawa nating dumalaga, isinama na po natin kay Kay. Kaya wala na pong nakatayong kulungan dito. Inalis na po si Third. Balik kulungan na po siya dun sa Sampaloc at meron po tayong nag-reheat doon or hindi niya po nasampahan noon. Basta may naglandi po uli doon, kaya dinala muna namin si Third sa ating Sampaloc. Ito po si Kay. Bait naman po, hindi inaaway yung dalawang mas maliit sa kanya. No, Kay Kay? Good girl, Kay? Ha? Ito naman po yung ating dalawang Q B Crossberg. Hmm? Buntis ka na, Kay? So ito pong dalawang ito ay limang buwan na. Kaya bandang Feb ko na po ipapamate. Mga May born po ang mga ito. Kaya hayaan ko po munang mag eight months bago ko pakakastahan. Ha? Sunod ka pa rin? Kamot pa? Hmm? Kamot pa, Kay? Ikaw, Mishma, hingi ka rin ng kamot? Ha? Hmm, huwag ka nang selos. Kakamutin ka uli, oh. Kamot-kamot na. So, yan po ang ating trio naman dito ng mga dumalaga. Pag ano po, pipili naman kami ng mga anak ni Mario. Kasi po yung mga anak ni Rocco, pero lang kung sa mga susunod pang pag-anak ng ating mga dumalaga doon, mahirap pong i-identify. Kasi po yung mga anak ni Rocco naglalabas ng batik. Yung pong mga inahin natin, matagal nang naglalabas ng batik. Kaya po meron tayong batik, may pula at si puti. Kasi po uh, may kaunti ng Berkshire line ang ating mga inahin at dumalaga. So hindi ko po basta magagamit yung mga may batik dahil maari pong maging related sa ating dalawang barako na locally produced.
Kaya ang gagamitan ko po ng dalawa nating barako ay yung mga anak ni Rocco, ay ni Mario, na yung may band pong puti or yung mga brown. Kasi po, itong dalawang ito, may born din po ang mga ito. Sarili po nating produce dito sa four A Animal Farm ay mga anak po ni Bobby. Kaya hindi po ako pwedeng kumuha dun sa mga galing sa second breeding pen dahil malamang po yung mga yon ay may kaunti silang relation. Ang gagamitin po natin sa mga lalabas doon sa susunod ay itong dalawa. Kasi po itong mga ito ay import din natin sa Quezon. Kapatid po nila. Magkapatid pong buo yan. Ang kapatid din po nila yung ating mga dumalaga na kasama na ni Kay. Kaya gagamitin po natin ang mga ito sa ating mga produce ng second breeding pen. Ito naman pong dalawang ito ay gagamitin natin sa mga dumalaga na pipilain natin na galing dito sa consolidated pen. Kasi po si Bobby ay si Mario ay hindi ko na aalisin dito sa consolidated pen. Maaring later on po, pag may malalaki ng inahin, ay magpapasok ako ng pandagdag dito para po maging twenty-five heads din sila. So ganyan po ang aking plano sa ating mga breeding pen. twenty to twenty-five heads po ang laman ng isang breeding pen. So gagawa pa po ako ng isa pang breeding pen, yung ating pong dating large breeding pen sa tawid lang nito ay aayusin namin. Nakapagpahinga na po ang lupa doon. Ilang beses na rin namin nasabugan ng apog at asin. So hahatiin ko na po yung large breeding pen. Hindi ko na po uulitin yung practice noon na fifty-four na inahin at tatlo po yung ating bulugan noon doon, si Berktib at yung dalawang native boar ang magkakasama. So ganun po ang ating magiging practice. Yun po ang ating plano para sa farm. Kaya po ang magiging population natin ng mga breeders, mga inahin, ay magre-range po ng eighty to one hundred.
Kung twenty-five po bawat breeding pen, aabot po tayo ng isang daan. Kung twenty naman po bawat breeding pen, ay may eighty tayo. Sa ngayon po kasi ay tatlo na ang ating breeding pen. Ito pong consolidated, yung pong second sa lo-, likod, at yung pong dito sa unahan na yung sa may sampalok po, kung saan meron tayong sampung inahin. Dumalaga pa pala po ngayon ang mga yon. So yan po ang ating plano na long term para sa ating mga alaga. Hanggang dito na lang po muna ang aking update sa ngayon. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe. Ito po ang pamerienda sa ating mga alaga. Marami na po yung sumuko sa kanilang pagkain, pero may mga naninimot pa rin po. Makapal-kapal pa ang laman ng ating pakainan. Pero maya-maya po ay babalik-balikan nila yan, kaya mau-, mauubos din nila. So ito po ay re-repera naman natin yung pakainan. Yan po, na tibag yung ibang portion at yung mismong pakainan naman po ay nagkaupa-upa rin. Kaya sisimentuhan po namin uli yan at, uh, mamasilyahan para po mas maayos siya. So yung palitada po ay, um, sand mix muna, pagkatapos po purong simento para po pumino yung ating pakainan. Ito naman po yung ating mga palakihin na siyang kinukunan ng panlitsyon ngayon. Yan, may tira-tira pa rin pong kaunti. Pero kabibigay pa lang po kasi niyan. Mamayang hapon po pagpapakain, malinis na yan. Ito po yung ating thirty-five. Mas nakagrupo po ang pagkain nila. Gawa ng huli pong nabigyan ito. Kaya game pa. Pero yun po, iba, damo na binabanatan. Ito naman po yung ating mga inahin na meron din pong merienda feeding nga. At tulad ng nasabi ko kanina, ay dito na po nakastock ang kanilang pagkain, kaya dito na po nagtitimpla.
Ito po, talagang sabik na sabik sa kain. Yan po natin itong mas kaunti na nandito sa kabila. Yan po sa dulo ng ating bulugan, si Mister Rocco. Yan naman po ang ating mga biik na malalaki na dito sa consolidated pen. Natakbo parito sa unahan. Gawa po ng nagtataktak din ng sapal na kanilang pagkain na marami rin po ang starter feeds. Yan pong ginagawa ni Mariano, yan po ang maling practice. Dapat po inihalo na yan bago itaktak. Pag hindi, ganyan po, yung unang kakain, marami ang feeds na makukuha, yung kasunod kakaunti na. Kaya po titignan ninyo ang mga gawain sa farm, dapat po yung tamang practice ang ipinagagawa. So dapat po yung feeds na itinaktak hindi po pantaping. Dapat po yan ay nakahalo sa ating sapal para po pantay-pantay ang makakain ng ating mga alaga. So yun po, lagi ang mga correction, kaya huwag niyo pong basta iiwanan lang ang pag-aalaga ng inyong mga alagaing hayop para po alam ninyo na tama ang nagiging procedure sa farm.